Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo nang nakita." Manalangin tayo. Panginoon, aming Ama, nagpapasalamat kami sa iyo sa biyayang itong araw. Salamat sa iyong anak na si Hesu Kristo, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Tulungan mo kaming sundan siya at ituring na tanggulan ng aming pananampalataya. Alisin mo ang mga agam-agam sa aming puso at palakasin ang aming pananampalataya. Sa ngalan ni Hesu Kristo. Amen.